Magandang araw, mga kapatid. Update muna tayo mula dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Bagamat nandito tayo para bantayan yung nangyayari sa 47th ASEAN Summit dahil Malaysia ang chair, hindi pa rin natin na nalilimutan yung mga usapin dyan sa Pilipinas. At sa katatapos-tapos nga lang na press briefing ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, tinanong natin siya tungkol doon sa sinabi ng abogado ni former President Rodrigo Duterte na yung kanilang inilalaban sa jurisdiksyon ng International Criminal Court sa kaso ni former President Rodrigo Duterte ay ibinase rin nila doon sa naging pahayag ni President Marcos. Malinaw naman daw kasi doon sa mga pahayag ng kasalukuyang administrasyon na hindi pa rin makikipag-cooperate ang ating pamahalaan sa ICC. Pero nanghingan ng komento si Usec Castro tungkol dyan, malinaw din naman ang ipinupunto ni Usec Castro na hindi naman pwedeng impluwensyahan ng mga nangyayaring politika sa Pilipinas ang desisyon ng International Criminal Court dahil ang kanilang desisyon ay ibinabatay nila sa panuntunan na nakasaad sa Rome Statute at hindi sa mga nangyayari sa Pilipinas. Yan muna ang pinakahuling balita mula dito sa Malaysia. Ako po si Maricel Halili. Magandang araw.